Hi, hi guys! So, for today's video, uh, mag-a-honest review tayo at saka magdi-demo tayo kung paano ba gagamitin itong repair and maintenance hair mask. Ito. Yun yung last na in-unbox ko, ito yun. So, guys, nagamit ko na siya for almost three days. Tapos, ayun nga, maganda talaga siya sa buhok. Sobrang ganda niya sa buhok. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano siya, kung paano yung tamang paggamit nito. Ito siya. Lalo na yung mga ano, lalo na yung mga rebanded, ganun. Tapos yung mga, hindi naman rebanded yung buhok, pero gustong-gustong maging ano yung buhok. Yung parang shiny man lang, kumbaga ganun. So, let's go guys. Eh, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. So, yun lang. So, syempre guys, babasain natin yung buhok. Babasain natin. Ayan. Basain natin. Ayan siya. Diba? Ayan lang, ganyan. Tapos, kuha tayo ng hair mask. Ito siya. Ganyan. Ito siya, ang dami pa. Kasi unti lang kasi yung ginagamit ko. Hindi naman kasi siya. Ganito yung consistency. Ayan tayo. Basta ganito siya. O, tingnan mo. Ang ganito lang. Ganyan. Tapos, ilalagay yan sa buhok ko. Ganyan. Huwag niyong i-ano sa scalp niyo guys kasi uh, syempre, iba-iba tayong ano. Baka hindi maano sa ano nyo. Eh, baka magkaano yung scalp nyo ngay. So, ganyan lang, ganyan. Huwag nyo ipaabot dito. Yan sa mga ano nyo. Sa mga anit-anit nyo. So, ganyan lang siya. Ganyan. Tapos, syempre, i- imama, imamassage nyo yan. I-massage nyo yan. Massage. Massage lang. So, for almost, ano, for almost three days ko na siyang ginagamit. Eh, talagang maganda siya sa buhok. At saka guys, hindi na ako nag-ano. Kapag ka nag-shampoo kasi ako, yung shampoo ko rin ginagamit is yung Brim, uh, Bremod na shampoo. At saka yung conditioner din, Bremod din yung ginagamit ko. So ngayon guys, pwede niyo siyang, pwede kayong hindi gumamit ng conditioner. Uh, ito na lang yung gamitin niyo, yung hair mask. Yun. Ako, hindi ako nag-shampoo ngayon kasi naka-shampoo ko lang kahapon. Kaya diretso na ganitong hair mask. At saka isa pa, mabango yung hair mask natin guys. Sobrang bango niya.
Hindi siya maano, hindi siya ma... Basta hindi tulad ng ano, mabaho. Yung nasa sa salon ay mabaho siya, diba? Ay medyo matapang yung amoy, pero ito hindi siya matapang yung amoy niya. So, ganyan lang. Tapos, lipat natin dito. Siyempre, <laughs> lipat natin para mag-ano naman yung dito. Ito pala masyadong nabasa dito, guys. Sari natin yung ano natin, yung bangs natin na, ayan, hindi pa rin dito nabasa pala. Diba? Sobrang lambot niya. Tsaka pwede mo na siyang hindi, kung talagang tinatamad ka na magsuklay, edi ganito na lang. <laughs> Ganyanin mo na lang. As in, sobrang lambot niya sa buhok. Lalo na sa mga mahabang buhok. Pero ako kasi nagpagupit ako ng buhok, kaya ganito na lang siya kahaba yung buhok ko. Nagpagupit kasi ako. So, ayan siya. Ganyan. Ganunin mo lang. Da, ano, ah, uh, kung talagang hindi kayo nagtatagal sa ano, nagtatagal sa banyo, sa pagpapagliligo nyo, five minutes pwede nyo na siyang banlawan. Pero kung talagang nagtatagal kayo sa banyo, pwede nyo fifteen minutes ibabad yung hair mask sa buhok nyo para talagang maganda yung resulta ng buhok. Totoo talaga yan. So ngayon guys, kasi demo-demo to. <laughs> So hayaan natin yan hanggang mag-ano yan. Siguro mga five minutes lang. Pero five minutes lang tayo guys. So ayan. Ganyan lang siya. Ganon lang din sa paggamit ng ano, sa shampoo. Sa shampoo kasi talagang ganun dito hanggang sa anit inaano. Pero ito kasi hindi to nilalagyan dito sa gitna. Dito lang, ganyan lang. Itong buko kasi naka-try na kasi itong ipa ano, pa-rebond. So ayan, tinatry kong anuhin sa hair mask kung talagang ano ba. So ngayon sa pangatlong araw kong gumamit, pang-apat na ito ngayon guys kasi ano na, ah, ginamit ko na kahapon to. Pangatlo kahapon, so pang-apat na ngayon. So ayan, takpan na natin kasi tapos na akong maggamit. So ganyan siya. Tsaka ano lang to, mura lang to siya guys. Mura lang. Tapos, oh, ang laki nito. Diba? Sobrang laki nito.
So, so ayan guys, ano, uh, nasa five minutes na tayo. So, babanlawan na natin siya guys. Babanlawan na natin. Tsaka pakita ko sa inyo kung talagang ano ba, talagang maganda ba talaga siya. Pagkatapos mabanlaw, diba? Nababad natin ng five minutes. So, babanlawan na natin siya guys. Diba? Ganyan na siya. Oh. Oh. Sobrang ganda. Hmm. Diba? Ang lambot sa buhok. Tingnan nyo, ganyan lang. Oh. Hmm. Diba? Makapal tong buhok ko, pero medyo na manipis na. Ganyan. Ayan siya. Oh. Diba? Ganyan lang. Oh. Hmm? Nakita nyo naman yung buhok ko kanina na hindi ko pa nabanlawan. So, ganyan. Hindi ko pa nalagyan ng ano, ng hair mask. So, ganyan siya guys. Sobrang lambot sa buhok. At sobrang ano, oh. Di ba? Ang ganda niya. Sobra. Kaya guys, try nyo na. Uh, mamili kayo na to sa mga gustong, ano, sa mga ano lang, yung parang mahilig lang talaga mag-ano sa mga buhok. At uh, tsaka ano, uh, hindi naman siya nakakaano eh. Ano lang naman siya. Uh, para lang naman talaga siya sa buhok siya. Basta paggamit nyo, huwag nyo igamit na ilalagay nyo dito sa mga scalp nyo. Kailangan dito lang, kailangan dito lang ganyan. Tapos ima-massage nyo yung buhok nyo, ganun. Hanggang sa ma maano nyo yung five minutes yung ano nyo. Tapos kung, di ba, syempre ako kasi maalaga ako sa buhok ko. Kaya ano, nag-aano ako ng mga mga talagang bagay sa buhok kong gamitin. So, ayun lang. Thank you for watching guys. So, mamaya, papakita ko rin sa inyo pagkatapos kong maligo. At susuklayan natin, syempre, di ba? <laughs> Ay, kung hindi na lang, ganito na lang siya. Ganyan na lang talaga siya. Ano ba? Ganyan siya, guys. Hmm. Ganyan. So, ayan na lang. Thank you for watching, guys. Sa mga gusto pong bumili ng hair mask, ilalagay ko po sa description kung saan nyo talaga mabibili yung legit na seller kasi may mga, siyempre, di ba, para naman iwas ano tayo, iwas, iwas sa mabili nyo na fake. Kasi may mga maraming naggagaya ng ano. So, yan, mga legit talaga yan na seller. So, thank you for watching guys, and God bless, and sana eh, nagustuhan nyo yung video ko ngayon. At huwag nyo pong kalimutan i-share at saka mag-like na rin at saka mag-comment na rin sa baba. Thank you guys. Bye-bye!